Nakakuha ng mga loose firearms at pampasabog ang San Jose City Police sa isinagawang search warrant noong November 16, 2024, kasabay ang pagkakahuli sa isang suspek sa nasabing lungsod. Sa ulat ng San Jose City PNP, bandang 11:16 ng umaga, ang pinagsanib na elemento ng Provincial Intelligence Unit o PIU sa pangunguna ni Police Captain Dennis R. Leonardo at San Jose City Police Station sa ilalim ng pangangasiwa ni Police Lieutenant Colonel Erwin V. Ferry, nagsagawa sila ng search warrant laban sa suspek na si alias ROLLY, 48 anyos, residente ng Barangay Tayabo, San Jose City. Nakuha mula sa kanyang pag-iingat ang isang improvised shotgun, isang kalibre 45 na puno ng 7 bala, isang silencer para sa hindi kilalang baril at isang hand grenade. Ang legal na paghahanap ay isinagawa sa presensya ng mga opisyal ng barangay, isang kinatawan ng media at ang mismong suspek. Nahaharap ngayon ang suspek na si alias ROLLY sa kasong paglabag sa Republic Act 10591, Illegal Possession of Firearms and Ammunition at Republic Act 9516 o Illegal Possession of Explosives. Sinabi ni NEPO Provincial Director Police Colonel Ferdinand D. Hermino na nananatiling pinakamahalaga ang matatag na pangako ng NEPO sa kampanya nito laban sa mga loose firearms at eksplosibo. Ang mga loose firearms ay maaaring gamitin ng mga masasamang individual gaya ng mga gun for hire na grupo at mga kriminal na grupo na nagdudulot ng malaking banta sa lipunan. Tinatayang 5 aktibista ang kusang loob na bumalik na sa gobyerno nitong November 16, 2024 dahil na rin ito sa patuloy at walang humpay na kampanya ng Nueva Ecija Provincial Police Office o NEPO laban sa insurhensiya sa probinsya. Batay sa ulat ng otoridad, nagsanib puwersa ang iba't ibang sangay ng gobyerno at istasyon ng pulisya sa lalawigan para sa isang operasyon na layuning kumbinsihin ang mga aktibista na pumanig na sa pamahalaan ganap na alas 11:10 ng umaga sa Barangay San Isidro, Laur, Nueva Ecija. Dahil dito nakilala ang mga miyembro ng Magbubukid ng Gitnang Luzon o AMGL na sina Ka Ernesto, 67 taong gulang, Ka Mel at Ka Roger na kapwa 52 anyos, Ka Boy, 67 taong gulang at si Ka Johnny na 74 na taong gulang, pawang mga lalaki at residente ng Barangay San Isidro sa bayan ng Laur.
Ipinaliwanag ng lima na sila ay nalinlang kung kaya't napasama sa grupo na sa kalaunan ay napagtanto nilang hindi na umaayon sa magandang interes ng kanilang komunidad. Bilang paunang suporta ng NEPO sa kanila, binigyan ang mga ito ng food packs. Sinabi naman ni Police Colonel Ferdinand D. Hermino, ang Provincial Director, na ang terorismo na dala ng CPP-NPA-NDF ay walang patutunguhan, bagkus magbibigay lamang ito ng walang hanggang kaguluhan at hirap sa buhay ng mga nalilinlang na mga rebelde. Nakabawi ng mga gamit pandigma ang elemento ng Nueva Ecija Provincial Police Office nitong November 15, 2024 sa Barangay General Luna, Zaragoza, Nueva Ecija. Ipinatupad kasi ng iba't ibang unit ng pulisya sa lalawigan sa pangunguna ng Provincial Mobile Force Company o PMFC ang Executive Order No. 70 na ikinabawi nga ng war materials at isang explosive device ganap na alas 5:10 ng gabi sa naturang barangay. Nasamsam sa operasyon ang isang 40 mm HE explosive device, isang King Giver 9 volt na baterya at isang 20 meter long flat cord wire antenna wire. Na-recover ang mga bagay na ito batay sa impormasyong ibinigay ni alias Kating, isang dating miyembro ng Underground Mass Organization o UGMO na boluntaryong sumuko sa mga otoridad noong November 5, 2024.